Yo, good morning, good morning mga bashers, followers, and subscribers natin dyan. So, ngayong araw guys, try natin palitan to. Yung ating, yung bigay sa atin ni YouTube, yung pinaghirapan natin kay YouTube, try natin palitan. Punta tayo sa bangko. Try natin dun sa B P I. Sabi ng kaibigan ko sa B P I daw eh. So, try ko lang mag-in cash kung po pwede sa B P I. Tara, samahan nyo ako. So, ayan guys, nandito tayo ngayon sa B P I Novaliches. Pila muna tayo to guys. Tatanong natin kung dito talaga yung palitan nitong ating cheque para matikman natin yung ating pinagpaguran. Ah, guys, see you! So guys, ayan. Pauwi na tayo ng bahay galing sa B P I, no? So, negative tayo guys. Ah, de, negative tayo guys kasi alam nyo bakit. Negative yung ating mapalit yung cheque kasi is dollar account siya, no? So, may chance naman, may possible chance naman. Ganito ang gagawin ko. So, isang tip to sa mga nag-YouTube. Ah, kailangan nyo po magkaroon kayo ng dollar account or i-change nyo sa peso yung account nyo, yung sa Google AdSense nyo, no? As peso. So, papa, dadalhin sa inyo ni Google AdSense as peso. Si akin naman kasi is dollars yung sahod ko. So, ang nangyari, kailangan ko mag-open ng account ng dollar sa B P I or any, any branch ng ano ng uh, bangko, no? Any bank dito sa Pilipinas. And then within three days, pwede ko nang i-forward dun yung uh, laman ng cheque sa akin sa Google AdSense ko para naman may withdraw ko din dun sa aking account, no? So, possible pa rin talaga na makuha ko yung aking pinaghirapan dun sa YouTube, yung ating mga tinuruan at natuto. At least may mga basher tayo nanonood. So may kapiraso tayong income. Di naman malaki yun guys. Around ano lang yun eh. Around something lang, no? <laughs> Yan. So sa mga susunod na magbablog dyan at kailangan gusto nyo magkaroon ng AdSense, no, make sure na ano, kasi hindi ko na naasikaso yun dati. Simula nung sinet up ko yun kasi di pa ako marunong nun eh. Nung nag twenty twenty-one pa yata ako nag ano eh. Nag ano nun, naka-apat na cheque na ako ngayon, pero lahat yun hindi ko pa napapalitan. Ang dami ko ng cheque. Hindi ko pa rin napapalitan hanggang ngayon. Kasi hindi ko naasikaso nung mga dumating yung cheque, wala ako sa Pilipinas, nasa abroad ako. Tapos ito, dumating yung cheque, nandito na ako. Kaya lang, ano, ah, dollar account naman siya. So kailangan, gagawa ko ng open account ako ng dollars, then saka ako siya makukuha, no? Yun yung sabi sa akin sa B P I, doon sa may uh, customer service, doon sa inquiry. Yun yung tamang way para makuha ko siya, yung sahod ko sa ating YouTube, no? So, salamat guys sa inyo, sa lahat ng mga supporters natin, sa followers, sa mga bashers natin dyan. Yung mga bashers kasi, yung mga nagpapalala ng ating ano eh, nagpapalala ng ating mga sinasabi. <laughs> Kumbaga, sa, sa lipunan sila yung mga marites, no? Ayan. So, maraming salamat sa inyo guys. Uh, keep sharing knowledge na lang tayo guys, no? Salamat, salamat sa inyo. Bye-bye!